Nakatry na po ba kayo magluto ng ingani? Yan, oh, impilya ng baboy pala yan ay ating lalagyan ng talong at saka yung bangus ay ating papaksiwin na ilalagyan natin ng okra. Yan, napakasarap yan. Yan, oh, at pagkatapos ay kumain na yung mga kasamahan ko, binigyan ko na sila ng coke. Yan, oh. Mm, sarap yan. Yan, oh. What's up mga kalumada? Sa video naman itong mga kalumad, papunta tayo dito sa ating area, maliit na area. Yan, kita nyo mga kalumad yung aking ginuguyod. Yan, oh. Ay sila, yung ang mga tao yan ay na maglalampas doon sa ating area, yung katuwang natin doon sa paglinis ng ating area. Baka sa susunod mga kalumad ay baka gagawa tayo dito ng palaisdaan, pero hindi pa tayo sure. Pagkatapos nito, pagdating, dahil wala pa silang pamahaw, nag-init muna ako at pinapakape ko muna sila. Yan, oh. At ako din, nagkakape na ako dito sa ating paya. Yan, oh. Kape. Yan, mm, yan. Nag Santang nagkakape sila ay uh, yan, nag-iingkod muna sila, nag-iingkod ah. Pagkatapos ko magkape ay nagluluto na ako dito ng paksiw na bangus na ilalagyan natin ng impilya ng baboy, yung taba ng baboy ba. Yan, lalagyan natin yan. Yan, lagay. Pagkatapos ay lalagyan natin yan ng mga lamas-lamas dyan. Ayan, may luya at saka yung sibuyas. Yan, at saka yung bell pepper or atsal. Ayan, at saka yung ahos. Ayan. Pagkatapos ay lalagay na natin to yung ating impilya ng baboy. Yan, lalagay natin. Yan. At pagkatapos ilalagay na natin yung ating bangus. Yan, napakasarap siguro nito. Talagang mabubungkag yung bahaw natin dito. Yan, oh, ilagay natin ang bangus. Pagkatapos ilagay natin ang bangus, ilagay namin natin yung talong. Yan, ilagay natin yung talong. Yan, oh, lagay natin. Pagkatapos itong okra na naman ating ilalagay. Yan. Lagay natin. At pagkatapos ay ito na, lalagyan na natin ng suka na dito sa maraming katumbaw sa ating suka. At ating itatakang at lalagyan natin ng asin at pakabitsin. Yan. Timpla natin. Lalagyan natin ng uh, siling pula or siling labuyo. Yan. Yan, lalagyan natin. Yan, ito na oh. Pagkatapos ay luto na, hinukad ko na. Hindi ko na nabidyohan kay dahil nagutom na yung ating mga kasamahan ko dahil wala pa silang pamahaw. Kumakain na kami at kumakain na din ako. Yan, dahil nag, talagang naguguslaan talaga ako ng kagutom dito. Ano, ito, kain, kain tayo mga kalumad. Dahil pagkatapos natin kumain, uh, padayon na sila paglalampas doon sa at sa kinaroroonan ng kanilang uh, area na linampasan. Yan, oh. Mm, yan, kain tayo itong okra na o talong, napakasarap. Pagkatapos ay binigyan ko na sila ng coke dahil para pangpahilis. Yan. Mm, yan, oh, ito binigyan ko na sa iyo to. Pagkatapos nila kumain ay yan, pa, balik na silang trabaho. Yan, maglalampas na sila dito. Yan. Santa muna, santa naglalampas sila mga kalumad ay ako magtatakang na ako ng karning baboy o sinabawng baboy. At pagkatapos ay nagkakanta-kanta muna ako dito, ginawa, ginawas ko yung ating speaker. Yan, uh, magbibidyo kay Buji kay muna ako dito. Yan, mm, video kay. Video kay tayo. Yan, mm, yan. Mm, yan, um, mm, when's the light?
Searching of my life, I'm doing to it again. I want you right along, and I'm lying, and I'm bound. And the young don't know what is life. If you don't know what is life, jump somebody, lami kag body, lami tilaan mong body. Mm-mm-mm, what is life? If you don't know what is life, and somebody, and somebody, love somebody, I love you. Oh. Yan, mga kalumad, enjoy lang muna tayo dito. Yan. Mm. Mm, yan, oh, enjoy mga kalumad. Pagkatapos mga kalumad ay binutan ko na itong ating uh, speaker dahil uh, magluluto na ako dahil tatawagin ko na sila ng paniud to. Sa dili pa na ako tawagon sila paniud, mga hatdan ko muna sila ng merienda doon dahil uh, parang nagugutom na ito sila dahil alas diyes na, malapit na alas onse. Akin muna silang papaisnakin. Yan. Oh. Snack muna kayo mga palautugin. Yan. Oh. Snack sila, snack. Yan. Mmm, snack. Yan, napakasarap. Yan. Mm, ito na, kumakain na sila. Yan. Mm. Mm. Yan oh. Mm. Yan. Mm. Kain, mga kalumad, kain. Yan, napakasarap nito mga kalumad. Yan. Sana mga kalumad, nagustuhan nyo aking video. Baka pwede kayong mag-like at mag-subscribe at mag-follow. Libre naman to. Dahil pagkatapos natin kumain mga kalumad, ay pabalik na yung mga tauhan ko. At saka ako din, uh, tatabang na din ako sa paglalampas dito. Yan. Dahil para medyo dako-dako yung maagi natin mga kalumad. Yan yan. Hanggang doon lang muna mga kalumad. Ingat kayo palagi. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.